Kung naghahanap ka ba ng masarap na lechon pares, ito ang re-recommendo ko sa iyo. At hindi mo na kailangan pumunta ng norte para makatikim ng authentic na papaitan. Dahil dito lang sa may J P Rizal, corner ng Pililla, Maypajo, Caloocan, ay matitikman nyo na ang masarap na lechon pares at yung authentic na papaitan Ilocano. At sa sobrang dami nilang customer, sila'y pinipilahan, dinudumog at binabalikan. Kaya ginawa nilang twenty-four oras ang kanilang kainan. At ito nga ang Jimmy's Michelle Pares Mami. Kuya nga pala, kayo pala ang kauna-unahan na lechon pares.
Oo, nag-umpisa ng Lechon Pares.
So iba nagayahan na lang na uh, kasi two thousand sixteen,
Ngayon, ah, oo, dumami na. Oo, hindi naman natin mapigilan yan eh. Siyempre, kumbaga. Actually, sa two thousand sixteen, beef pares kami nakilala din.
uh,
Hanggang twenty twenty-one, naisip po namin na makapag-imbento kami ng isang kakaiba naman na panlasa ng Pinoy. Yun po yung Lechon Pares.
yun yung ha- halo. Yun tinatawag na halo.
Ah, ah, yun yung Lechon Pares na pinag-alo.
So yung ibang mga parisan, so hindi wala pa talaga mga lechon kawali, kayo ang nag-umpisa.
Yes, ah. Pero two thousand sixteen, sir, kami na po yung nag-umpisa sa mga beef, beef pares.
Oo, nag-start. Nagtalaga nag ano. Oo, oo.
Ah. Tapos nung panahon ng pandemic, no, tapos yung pandemic, ayun, ah, lumabas po yung Lechon Pares na yan.
Oo. Tapos kuya nga pala, ah, bukod sa lechon pares nyo, ano nga pala yung isa pang bago, sinasabi nyo meron kayong bagong oo, na pwede natin tikman dito sa Jimmy and Michelle.
Ah, po. Ah, meron po kami, sir, bago ngayon na kakaiba naman po yung lasa, gawang Ilocano, yun po yung papaitan.
Ah, mapait. Ilocano ba kayo, sir?
Yes, sir.
Ah, okay. Oh, sige, para
Kaya lutong papaitan, lutong Ilocano.
galing kasi sa uh, Ilok, uh, Norte po kasi yung mga papaitan nila.
Ah, Ilocos. Opo, opo. Opo.
Oh, sige po.
Norte ito Pangasinan, depende do po yun sa Pangasinan kasi may maasim. Doon naman po sa Norte, wala siyang asim.
Mapait talaga.
Ah.
Uh, tsaka kuya, uh, Kuya Jimmy, saan nga pala matatagpuan to para kung sakaling yung mga follower ko uh, mapuntahan to, saan mo matatagpuan?
Ah, <clears throat> ah, dito po kami sir matatagpuan sa ano, um, Pililla Street, Barangay thirty. Tapat po kami ng Jollibee sa Puregold.
Ng Pure Gold. Uh, madali naman maano kasi, kanto lang, tapos pagkana ng ano.
Oo.
Sige kuya, uh, maraming salamat kabayo po. Kuya Jimmy, salamat po. Sige.
Papaitan special po ng Maypajo.
Paita. Sige po, salamat po.
At ito na nga, nandito na nga pala tayo sa may Jimmy Michelle, uh, Pares Mami, dito sa may uh, J P Rizal, corner ng Pililla, Maypajo, Malabon. So ito nga mga kabayaw, meron silang halo kung tawagin. Uh, halo siya ng beef at yung uh, lechon. Then meron silang bago na inaalok dito. Ito po yung uh, uh, papaitan Ilocano kung tawagin nila. Uh, puro pait daw to, uh, kayo na magbibigay ng asim, kaya may mga kalamansi sila. So mga kabayaw, tara tikman natin yung pinagmamalaki ng Jimmy Michelle dito sa Maypajo. Tara. So game na tayo, tikiman time na. Ngayon, lagyan natin ng chili oil para mas lumabas yung lasa ng pares nila. Pares lechon. Ayan. Nagkakahalaga lang po ng one hundred five, one hundred five po ito, kasama na po yung rice. Then yung papaitan ay eighty-five kung kasama yung rice. Kung wala naman pong kasama ng rice, eighty pesos lang po. Ayan. Mm. Grabe yung pares niya. Nandun yung uh, tamang-tama lang yung alat. Saka yung lapot niya. Iba kasi yung pares ay masyadong over, over yung pinakaalat niya at nanonood. Ito tamang-tama lang. Saka nilagyan natin ng pampanghang, lumabas yung pagkapares niya. Then, tikman natin yung beef. Mm. Grabe, malambot. Panalo no. Next, tikman natin yung papaitan Ilocano niya. Ito yung bago sa kanya. Mapait daw to, pero tikman natin. Yung talagang mapait. eighty-five pesos, grabe oh. Napakarami. Mapait nga siya, pero hindi siya ganong mapait. Tamang-tama lang. Siguro mas okay nga kung lalagyan ng kalamansi. Tikman natin. Hmm. Grabe. Ito pala yung lasa ng papaitan ng mga Ilocano. Sarap. Naghahalo yung pait. Tapos pag nilagyan mo ng kalamansi, nandun yung asim. Very good to.
Puntahan nyo to, grabe. Hindi kayo magsisisi. Nga pala, shoutout sa mga kabataan dito sa Maypajo. Ano? Pangalan mo?
Siyan po.
Oh, shoutout ka sa kanila, shoutout ka.
Shout out.
So, ano ang pangalan mo?
Carl po.
Shoutout ka.
Shout out po.
Sabi mo, ah, abayaw.
Kuya.
<laughs> Sticker daw, sticker. Paalam mo yan, ha?
Abot.
Ah, ano, bandang ulit, bilis, ano na kayo ulit. Baka may babatiin kayo.
Oh, shout out kay Jovit.
Wala na ba? Ayun. <laughs> Oh, nasama tayo sa marami. Bigyan natin si Kuya Jimmy ng sombrero. Hey Jimmy! Ah, munting ano ko lang sa inyo to.
Thank you, sir. Thank you po. Thank you po. Thank you po.
Sombrero, ha?
Thank you po.
Yun! <laughs> Salamat po kay Jimmy. Thank you po.
Thank you, sir. Thank you po.